Magandang araw. Ngayon, andito tayo ngayon sa Imperial Plus Plaza na kung saan naghanap tayo ng magandang aircon na window type aircon. At syempre, may timer. So, eto, may nakita tayo yung Condura WCONZ008EC1. So, 342. So, 3.58 yung energy level niya. So, ang kagandahan dito is 590 watts lang. So, tipid sa kuryente. And then, may timer. So, eto, yung timer niya, pag gusto natin tuloy-tuloy yung andar, i-on lang. And then, kung gusto merong timer, may 2 hours, 4 hours, hanggang 12 hours na timer. And then, ang kagandahan dyan is meron siyang energy savings plug. So, at least makatipid tayo ng mga 40% sa energy. For example, yung energy savings plug o ESP is pwede itong malagyan ng electric fan. For example, isasaksak natin yung electric fan. So, it's either naka 1, 2, or 3 siya. And then, ito yung timer. So, iset natin sa 2. So, once na paglagay natin ng 2, so 2 hours yan. So, under yung aircon within 2 hours. And then, automatic mag-off yung aircon. So, automatic under yung electric fan. So, by that, yung electric fan yung magfa-follow up ng lamig sa kwarto, and then siya yung magme-maintain ng lamig. So, makatipid tayo niyan sa kuryente. And then, ito, yung thermostat niya, meron siyang low or high. And then, hanggang 10 yung thermostat. So, tapos ito yung kagandahan, 590 watts lang siya. So, 17,250, and then naka-sales lang ngayon. May discount pa to. And then yung kagandahan dito is, syempre, Condura is 10 years warranty yung motor, parts and service is 1 year. And then yung kagandahan dito is, yung ano niya, air discharge is stop discharge na siya. So, 20% larger air distribution. So, mas madali niyang mapalamig yung kwarto kasi malaki yung ano niya, labasan ng hangin. And then, manual din siya and timer. And then, syempre, so meron siyang protection kasi fully enclosed yung ano niya. So, saradong sarado yung aircon. So, hindi siya basta-basta masira. Tapos, meron siyang damage prevention. So, with protection system for overheating and overloading. Then, durability and rust resistance, sir. Yan, with resilient plastic component. So, meron siyang, ano yan, no? Voted by consumers. Trusted brand 2025. Yan, naka-gold siya yung Condura. Wow, galing naman. So ayan, kapag Condura protective by system, so pag aircon yung hinahanap natin, so tatak Condura yung hanapin natin, piliin. So ito is yung 3/4 HP na 6S non-inverter na Condura. So ayan. So kahit hindi siya inverter, tipid pa rin sa kuryente. Kasi ang non-inverter is fixed speed na siya. So once ma-reach yung lamig, automatic mag-o-off. So once ma-detect na bumaba ang temperature, so aandar siya ulit. So ayan. So dito yung ano niya, dito yung ano niya, filter. So buksan lang dito and then makita mo yung filter dyan. So pwede natin malinisan. So ayan. So pag maghanap tayo ng aircon, so it's either Carrier or Condura. Ayan.